Ang kasaysayan ng relasyon sa pagitan ng Israel at Iran ay puno ng mga pagbabago, mula sa pagkakaibigan hanggang sa matinding alitan. Sa ilalim ng Pahlavi Dynasty, noong ikalabinlimang dekada, ang Iran ay isa sa mga unang Muslim na bansa na umamin sa Israel bilang isang soberanong estado. Sa panahong ito, ang dalawang bansa ay nagtulungan sa iba't ibang larangan, gaya ng ekonomiya at seguridad, na nakikita ang bawat isa bilang kaalyado laban sa mga banta mula sa mga bansang Arabo. Ang Iran ay nagbigay ng langis sa Israel kapalit ng makabagong teknolohiya at militar na kagamitan, ngunit ang lahat ng ito ay nagbago noong nineteen seventy-nine nang maganap ang Iranian Revolution. Ang pag-akyat ni Ayatollah Khomeini sa kapangyarihan ay nagdala ng matinding pagbabago sa patakarang panlabas ng Iran. Agad na pinutol ng bagong rehimen ang lahat ng ugnayang diplomatiko sa Israel at tinawag itong kaaway ng Islam. Ang mga dating alyansa ay naglaho at ang mga pahayag laban sa Israel ay naging mas matindi. Mula noon, ang relasyon ng dalawang bansa ay naging puno ng tensyon at hidwaan. Ang Iran ay naging taga-suporta ng mga grupong Palestino at iba pang anti-Israel na puwersa, habang ang Israel naman ay nagpatuloy sa pag-atake laban sa mga interes ng Iran sa rehiyon. Sa kabila ng kanilang nakaraan bilang magkaalyado, ang kasalukuyang sitwasyon ay nagpapakita ng isang komplikadong labanan na umabot na hindi lamang sa militar, kundi pati na rin sa ideolohikal na antas. Ang kasaysayan ng relasyon sa pagitan ng Israel at Iran ay puno ng mga hindi inaasahang pagbabago mula sa matibay na pagkakaibigan hanggang sa matinding alitan. Sa dekada nineteen fifty, ang dalawang bansa ay nagtatag ng isang strategic partnership na nagbigay daan sa malapit na pakikipagtulungan sa larangan ng militar at intelligence. Ang ganitong kasunduan ay nagbigay daan sa pag-unlad ng kanilang mga sandatahan at naging mahalaga sa kanilang mga layunin sa rehiyon. Noong panahong iyon, ang pangunahing kalaban ng parehong Israel at Iran ay ang Egypt, na pinamumunuan ni Gamal Abdel Nasser. Si Nasser ay may matibay na paniniwala na dapat magkaroon ng pagkakaisa ang mga bansang Arabo upang labanan ang impluensyang kanluranin at itaguyod ang kanilang sariling kapangyarihan. Ang kanyang layunin ay lumikha ng isang military blockade sa rehiyon upang makamit ang kalayaan at dominasyon ng mga bansang Arabo. Sa kabila ng pagiging Muslim ng Iran, ang mga Persyano ay may sariling pananaw at layunin, kaya't tinutulan nila ang ideya ni Nasser na magtatag ng isang Arab bloc.
Ang pagtutol na ito ay tila nakakagulat, lalo na't ang Iran ngayon ay may ambisyong dominahin ang gitnang silangan. Ngunit noong panahong iyon, ang kanilang layunin ay iba. Hindi nila nais na maging bahagi ng isang Arab-centric na pagkakaisa. Ang pagkakaiba-ibang etniko at kultural na konteksto ng Iran ay nagbigay diin sa kanilang natatanging posisyon sa rehiyon. Sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Egypt at Israel, pareho silang nagtagumpay sa pagbuo ng isang alyansa. Ang Israel sa ilalim ng pamumuno ni David Ben-Gurion ay bumuo ng isang estratehiya na tinatawag na Periphery Doctrine. Layunin nitong lumikha ng malapit na ugnayan sa mga bansa sa paligid, partikular ang mga hindi Arabo gaya ng Iran, Turkey at Ethiopia. Ang doktrinang ito ay nagbigay daan upang magkaroon sila ng maasahang suporta laban sa mga koalisyon ng militar mula sa mga bansang Arabo. Isang halimbawa ng kanilang matagumpay na partnership ay ang Ashkelon Pipeline Company, isang proyekto kung saan ang Iran ay nagbibigay ng langis sa Israel. Ang partnership na ito ay itinatag upang labanan ang impluwensya ni Nasser at ang kanyang kontrol sa Suez Canal, na mahalaga para sa kalakalan at seguridad ng rehiyon. Sa kasunduang ito, fifty-fifty ang shares ng bawat bansa. Nagpapakita ito ng pantay-pantay na interes at benepisyo. Ngunit habang lumipas ang panahon, nagbago ang sitwasyon. Ang Iranian Revolution noong nineteen seventy-nine ay nagdulot ng malalim na pagbabago sa patakarang panlabas nito. Mula sa pagiging kaalyado, naging matinding kaaway ang Iran at Israel. Ang bagong rehimen ay nagpatibay ng anti-Israel rhetoric at mula noon, patuloy ang hidwaan sa pagitan nila. Sa pamamagitan ng Ashkelon Pipeline, nagagawa ng Iran na magpadala ng langis sa Israel nang hindi nadadaan sa Suez Canal na kasalukuyang hinaharang ng Egypt. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng dating matibay na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa nakaraan, ang Israel ay madalas na nagbebenta ng mga armas at kagamitan militar sa Iran, habang ang Iran naman ay nagbibigay ng langis sa Israel. Ngunit, paano nga ba nagbago ang ugnayan ng dalawang bansang ito at humantong sa sigalot na nagresulta sa digmaan? Nagsimula ang pagigting ng relasyon noong nineteen seventy-nine nang maganap ang Iranian Revolution. Ang rebolusyong ito ay nagpatalsik sa Pahlavi Dynasty na nagbigay daan sa pagbuo ng isang Islamic Republic sa ilalim ng pamumuno ni Ayatollah Khomeini. Mula sa isang monarkiya, ang Iran ay naging isang estado na may layuning palawakin ang impluwensya nito sa buong gitnang silangan. Isa sa mga pangunahing layunin nito ay ang labanan ang mga kanluraning bansa, partikular ang Estados Unidos, na itinuturing nilang banta.
Ang pagbabago sa pamahalaan ay nagdulot din ng pagbabago sa pananaw ng Iran patungkol sa Israel. Dati silang magkaalyado dahil pareho nilang tinuturing na banta ang mga Arabong bansa. Ngunit, matapos ang rebolusyon, pinutol ng Iran ang lahat ng diplomatic at commercial ties nito sa Israel, tinawag itong Zionist regime at itinuring na isang kolonyal na outpost. Noong nineteen eighty, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Iran at Iraq. Sa kabila ng kanilang lumalalang relasyon, nagpatuloy ang Israel sa pagbebenta ng armas sa Iran upang labanan ang mas malaking banta mula sa Iraq. Sa panahong ito, nakabawi ang Iran mula sa pagkasira dulot ng rebolusyon at nagsimulang bumuo muli ng kanilang militar. Gayunpaman, habang lumalakas ang Iran, unti-unting naging kalaban nito ang Israel. Pagkatapos ng digmaan, pinabilis ng Iran ang pagbuo ng mga militanteng grupo tulad ng Hezbollah na naging pangunahing tagapagtanggol nito laban sa Israel. Ang Hezbollah ay itinatag noong nineteen eighty-two matapos ang pagsalakay ng Israel sa Lebanon. Mula noon, naging bahagi ito ng mas malawak na proxy conflict kung saan sinusuportahan ng Iran ang mga grupong laban sa Israel. Noong two thousand two, lumitaw ang mga ulat tungkol sa pagsulong ng nuclear program ng Iran. Ang isyung ito ay naging pangunahing pinag-uugatan ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang takot ng Israel na magkaroon ng nuclear weapon ng Iran ay nagpalala lamang sa kanilang sigalot. Patuloy na inakusahan ni Israel ang Iran na may layunin itong puksain sila. Sa kabila ng mga pagsisikap para makamit ang kapayapaan, tila hindi maiiwasan ang hidwaan. Ang patuloy na suporta ng Iran para sa mga grupong terorista tulad ng Hamas at Islamic Jihad ay nagdulot din ng pagtaas ng tensyon. Ang mga pag-atake mula sa Gaza at iba pang lugar ay nagbigay daan para muling sumiklab ang labanan. Sa pagtingin sa ekonomiya ng Israel at Iran, makikita ang isang kawili-wiling kaibahan sa kabila ng malaking pagkakaiba sa kanilang populasyon. Ang Israel, na may populasyon na siyam na punto limang milyon, ay may G D P na halos limang daang milyong U S dollars. Sa kabilang banda, ang Iran, na may populasyon na walumpu't walong milyon, ay may G D P na apat na raang milyong U S dollars. Ang ganitong datos ay nagpapakita na kahit mas malaki ang Iran sa bilang ng tao, hindi ito nagreresulta sa mas mataas na kabuhayan kumpara sa mas maliit na bansa tulad ng Israel. Habang ang Iran ay nakatuon sa pagpapalawak ng kanilang impluensya sa rehiyon ng Gitnang Silangan, ang Israel naman ay aktibong nagpapalakas ng kanilang relasyon sa Estados Unidos at nag-i-invest sa modernong teknolohiya ng armas.
Mula pa noong dekada nineteen sixty, sinimulan ng Israel ang kanilang nuclear project at iba pang makabagong inobasyon sa larangan ng militar. Para sa Iran, ang mga hakbang na ito ay itinuturing na isang banta sa kanilang dominyo at impluwensya sa rehiyon. Inakusahan nila ang Israel na nakikipagsabwatan sa Estados Unidos upang sakupin ang mga teritoryo ng mga bansang Arabo. Noong nineteen eighty-two, matapos ang matagumpay na pagsakop ng Israel sa Lebanon, itinatag ng Iran ang Hezbollah. Ang layunin nito ay bawiin ang Lebanon mula sa pagkakasakop ng Israel at maging isang proxy militant group na tututol dito. Simula noon, taon-taon ay nagpapadala ang Iran ng malaking pondo upang palakasin ang militar ng Hezbollah. Sa paglipas ng panahon, noong nineteen ninety naman, itinatag ng Iran ang Hamas sa Gaza. Ang layunin nito ay labanan din ang Israel at tulungan ang mga Palestinian na mabawi ang kanilang mga lupain. Noong nineteen ninety-three, nagbigay ang Iran ng malaking halaga para gamitin ng Hamas sa kanilang mga operasyon laban sa Israel. Sa kabila ng patuloy na pag-atake mula sa Hamas at Hezbollah, tila hindi nagbigay pansin ang Israel at hindi sila nagpakita ng agarang tugon. Noong Oktubre twenty twenty-three, naganap ang isang malawakang pagsalakay mula sa Hamas laban sa Israel, kung saan maraming Israeli ang napatay at maraming inosenteng tao ang naging hostage. Ang insidenteng ito ay naging dahilan upang magdeklara ang Israel ng digmaan laban sa mga proxy group ng Iran. Kasunod nito, naglunsad ang Israel ng malawakang pambobomba sa Gaza at Hezbollah sa Lebanon. Layunin nitong durugin ang mga grupong ito. Ngayon, nakatuon naman ang galit at puwersa ng Israel laban sa Iran bilang pangunahing target. Tila determinado ang Israel na tapusin ang digmaan gamit ang lahat ng puwersa na mayroon sila. Sa huli, ang kasaysayan ng relasyon sa pagitan ng Iran at Israel ay puno ng komplikadong mga pangyayari at pagbabago. Mula sa pagkakaibigan hanggang sa pagiging magkalaban, ipinapakita nito kung paano maaaring magbago ang mga alyansa batay sa ideolohiya at geopolitikal na interes. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang sigalot habang parehong bansa ay naghahanap upang protektahan ang kanilang mga interes at seguridad.